Oo, sir.
Ito yung question, sir. How will this affect depositors' confidence in our banking system?
Well, wala naman kasi nangyari, no? But what's on trial here is yung ating buong sistema regarding how a citizen's right to his financial privacy is concerned. Importante kasi na meron tayong mga karapatan sa ilalim ng batas na dapat hindi ginagalaw ng kahit na sino, lalo na kung sila ay opisyal ng gobyerno. So, eto, ang nangyayari ngayon dito, maganda yung nangyari, hindi nila walang nangyari, hindi natuloy. At hindi natuloy precisely because may batas na dapat sundan. What people forget, ang nakakatakot kasi, baka makalimutan ng mga tao, even if you serve in public service, you don't sacrifice your financial privacy. Ang masakit dito, ang kailangan sagutin ng ating mga senador, lalo si Senator Trillanes, paano niya nakuha yung information na yan? At yung impormasyon na yan, na kanyang inilabas, una, hindi siya verified, hindi siya official public documents. Pangalawa, he has to answer regarding his liability under yung mga batas natin. And medyo disappointing nga dahil bilang senador, siya dapat yung unang rumirespeto ng mga batas natin. And that law happens to be yung ating bank secrecy law. Hindi biro yan eh. Ako po si Attorney Pulido, isa po tayong abogado na nandito ngayon, tinitignan ko anong mangyayari sa mga pangyayari ngayon dahil baka po hindi naiisip ng karamihan nating mga kababayan, ang pangyayari ngayon, maapektuhan po tayong lahat. Kung ang isang tao po, tulad ng isang presidential candidate, tulad po ni Mayor Duterte, ay kayang sagasaan ng karapatan sa kanyang right to financial privacy, kaya po sagasaan ng ganito, paano naman po tayo? Paano po tayo mga normal na citizen lamang? Yan po yung problema natin dito. Naiintindihan ko po, no, kung bakit itong si Senator Trillanes, he feels like he has a moral obligation to do this. But remember, kapag kayo po may hinahabol at pinaglalaban, kailangan nyo pa rin po sundan yung batas at kailangan nyo pa rin po respetuhin yung karapatan ng bawat tao. Yun lang po, sir.